Good day, viewers! This video is to share my charging habit for my Seagull. But before that, may basahin muna tayong isang public post sa Facebook. Itong post na ito ay pwedeng clickbait lang, pero tingin ko talagang hindi niya alam ang pagkakaiba ng bawat EV. Ang sabi niya, parang nasa future na daw talaga tayo. Walang ingay, walang usok ang mga sasakyan. Pag lowbat, i-charge na lang daw sa mall tapos gagala. Pero may pagka-sarkastika. Tapos sa bandang dulo, sa Montero niya, pag mag-long drive daw siya, at least siya ay magpapakarga lang daw ng krudo at yung mga naka-EV ay maghihintay daw ng matagal. Hindi na natin iisa-isahin ang mga comment, pero to summarize, binansagan siyang walang alam pagdating sa EV dahil, totoo naman. Yun na sa picture, kung hindi nyo alam, ay isang byd Sealion 6, isang plug-in hybrid EV. I won't dive into much details dahil marami ng ganyang klaseng content. Basta dahil hybrid, may degasolinang makina. Ang hindi mo lang masisisi, ito mga PHEVs kasi talagang free EV charging station huggers talaga. Real talk. Parang uhaw na uhaw sa libreng charge. Kaya ako hindi na ako nakikicharge sa mall, lalo yung mga libre. At pinapaubaya na lang sa kanila yan. Now on to the real topic. So ayan, nakabalik na tayo. So ayan nga ang problema. Or pag nakasanayan mo na yung may EV ka na hindi ka na nagpapagas, sumasadya pa sa gasolinahan. So wala namang problema sa gasolinahan. So kasi mabilis naman mag-pump. So depende yan kung ilan na yung kakarga mo. Or kung gaano kadami yung tao. Kung konti, mas mabilis yung pakarga mo. Kaso nakasanayan ko na nga kasi dahil syempre pupunta mo pa yung gasolinahan o hinto ka pa doon pag nakasabay mo nga maraming tao. Tulad kanina, may dalawang nagpa-full tank sa harap ko. Buti na lang kamo yung kabilang pump lumuwag kasi mas mabilis yung mga motor. So lumipat ako doon, napabilis. Pero ayan, kasi sayang din ng oras. Para sa akin, sayang din ng oras, sayang din yung gasolina. Kasi hindi ka naman pwede magpatay habang nagpapagas sila. So kumakarga pa rin yan.
Ngayon kasi, kung EV lang ang kotse mo, mahirap din naman. Lalo na kung nag-long drive ka. Nag-long drive ka papunta sa norte, tapos merong isang Shell doon, kunyari sa Shell T-Plex, ewan ko kung sa Rosario ba, correct nyo na lang ako kung mali ako, may charger doon. So may Shell charging doon for EVs. Ang problema doon, mamaya may kasabay kang hybrid. So actually, okay pa nga kung full EV yung nag-charge doon kasi talagang kailangan nila, masama doon, hybrid na nga, nag-charge pa doon.
So,
Karapatan naman ng lahat yon, karapatan din nila mag-charge, magbabayad din naman sila kasi may bayad naman yon. Ang issue nga lang, kasi ikaw mas kailangan mo, wala ka ngayong mapag-chargean. So mas issue mo yun. Ngayon, kaya pagka long drive, itong Brio ko pa rin ang ginagamit ko. So mas convenient pa rin para sa akin. So hindi pa ako ganun katapang magdala ng EV kasi lagi ko iniisip, una, yung range anxiety, baka may nagpapakarga rin doon or may nagcha-charge.
mamaya mamaya.
Ang masama nun, o di sige okay kung may nagcha-charge. Masama nun, yung planado kong destination ko sana magcha-charge, sira yung charger. Paano na yun? Naubos na yung battery ko, maghahanap pa ako ng isa pa. So at least kailangan siguro may dalawang, may plan A, plan B ka. Unlike syempre sa de gasolina or ice na kotse, ICE, pagas ka lang, tapos ang problema mo. Pangalawa, edi syempre meron naman, kunyari gumagana naman yung charger, kaso marami nakapila. Eh, ang charge ng isang sasakyan, hindi naman mabilis eh. So, ano, what? Maybe, kunyari, 30 minutes ang isang, kunyari, mabilis na yung 30 minutes per kotse. So, 30, 30. Kung pangatlo ka, paano yun? Maghintay ka ng what? 1 hour. Lagpas 1 hour. So, hindi pa sigurado yung 1 hour lang. Unlike, syempre, pag nagpagas ka, anywhere, pwede ka magpagas. So, yun yung mga issue ko. Kaya, parang masasabi ko rin yung kung nagfo-full EV ka, para maganda pa rin talaga may ICE ka na sasakyan. So ngayon, doon naman tayo sa charging habit ko. Tingnan nga natin. Doon tayo sa charging habit sa Seagull ko. So, alam nyo naman, every day, at least 30 kilometers ang binabiyahe ko balikan. So 30 kilometers, around 2.4 kilowatt per hour ang consumption ko. So average yun, 2.4 kilowatt. Every week, isang beses ako nag-charge. So ang maximum ko lang na china-charge ay until 80%. So parang iPhone lang. Ba hindi natin, meron kasing option si iPhone na hanggang 80% lang. So ayan. Tapos kung nakikita nyo, ang ginagamit ko ngayon ay portable charger na 1.7 kilowatt lang. So ito, ginagamit ko rin yung 7 kilowatt. Actually, ginagamit ko lang siya dahil baka kasi masira kung nakatambay lang. So ginagamit ko siya paminsan. Siguro sa isang buwan, isang beses, isang beses. Kasi ito kadalasan.
So, ayan. So, kunyari ako, dahil sabi ko, from 30 kilometers ako a day, from 80% sa 1 week, ang natitira ay 40%. So, from 40 to 80, pag ginamit ko to, around 6 hours ang charge ko. Yan. So, at least, kesa magpapagas ka, oo nga, matagal. Tama kayo, matagal na mag-charge nito. Pero kasi kung hindi mo naman gagamitin yung kotse, at least pwede kang may ibang ginagawa, nag-charge na siya. Kesa sasadyain mo pa yung gasolinahan, tulad ng pinakita ko kanina. So yan, tingnan natin kung ilan na. So 76%. So in 4%, tatanggalin ko na yan. Isingit ko na nga rin pala to. So makikita nyo dito sa panel, may nakalagay charging in progress. So paano nga naman kung 20% magcha-charge ka? Kunyari, from 20% to 100%, i-charge mo, edi ilang oras yon. Tapos nakabukas lang yan. So hindi. Hindi siya lagi nakabukas. So ngayon, nakabukas yan dahil naka-unlock yung kotse. Pero pag nag-lock ka ng kotse, so inarm mo siya sa remote, mamamatay siya ng kusa. So isingit ko na rin pala dito. So, kunyari galing ako sa labas, di ba? Galing ako sa biyahe. Hindi ko muna siya i-charge pagbalik ko. So maghihintay pa ako ng 30 minutes to 1 hour. Actually, pwede na siguro kahit 15 minutes. So binibigyan ko lang ng cooldown. Although hindi naman sinabing kailangan ng cooldown, pero ganun ang ginagawa ko. So kunyari dumating ako na 9 o'clock. Kunyari 9 p.m. dumating ako sa bahay. I-charge ko na siya siguro mga 9:15 or at least 9:30. Ganun ako every 30 minutes. Tsaka ko lang siya i-charge. Tapos ngayon, after charging, kunyari nag-charge siya, kunyari 5 o'clock. At least papatayin ko na siya ng 5 o'clock. Tapos 6 o'clock aalis ako. So at least may 1 hour naman or at least 30 minutes din na cooldown. So hindi yung pagka-charge, alis agad. So yun kaya iniiwasan ko rin sa mga mall. Pero okay lang din naman daw yun. Actually, basta ito lang ang style ko. Ito lang yung charging habit ko. Pwede nyo sundan, pwedeng hindi. So basta ako, ito ang charging habit ko sa aking Seagull. Maraming salamat.